Eh, vlog natin yan. Oh.
4-6.
Paano ba kumita dyan?
4-6.
Paliwanag mo para vlog natin.
Live, live lang.
Anong pangalan niyan? Poppo?
Poppo, gawa ka lang ng task.
Okay, Poppo. Tapos?
Gawa ka ng task mo.
Pati nga yung sa'yo, te. Pati nga sa'yo, te. Magkano ba kinita mo na dyan, te?
Ay, ngayon, bago na naman itong pag-live.
Oh, bubo rin yan. Poppo. Oh, tayo ng babangis ako. Mga magkano naman kinita nyo dyan naman?
Oh, first payout ko 3.5.
First payout, 3.5. Oh, lupit ah.
Sa akin, 700.
Ano bang requirements dyan? I-download mo lang yung apps.
Download lang yung app.
Download mo lang.
Ah, dapat
I-send ko nga sa'yo.
Tita, ano yun, tita?
Dapat babae ka.
Pagpalit mo si Ayin saka si Sedi, kay walang crown seat si Sedi. Para tuloy-tuloy yung crown seat, yung CS nila mamaya sa
Ito, ang ganda, ah.
Ah, sige, sige, sige. Sige na, mag-switch na kayo, be.
Maganda, Ang daming kita, mga katropa eh, oh.
Be, mag-switch na kayo, be.
Pwede mo rin gawing siyam yan para at least makaupo rin ako.
Ay, ano ba to, tita? I-X ko? Tapos start.
Pwede na lang ako umupo din. Mag-CS.
Ayun, oh, Nag-live ako.
Ayos pala, ayos.
Ibaba mo
Magla-live ka lang pala dyan.
Kailangan ko lang makita dito.
Oy, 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 oy.
Oh, sige, sige.
Kasi di
Oy, oy, oy.
Alam, malapit pala yan eh. Kumikita na pala kayo, hindi kayo nagsasabi.
Ito ang Poppo. Magla-live ka lang ng 2 hours, tapos every 1 hour may 10,000 ka na na points.
Mag-live ka lang.
Oh, mag-live ka lang. So, for one day na 10-10, bali 2 hours, so magkaroon ka na ng 20. Ito ang ano sa Poppo. Basta kailangan, pag nag-live ka, hindi mo ipakita yung ibang tao. Kailangan sarili mo lang.
Ah, sikreto.
Oo.
May setting yan.
Hindi. Ikaw lang mag-adjust sa ano, sa cellphone na sarili mo lang nakikita.
Okay.
Okay, dong? Ito na, dong.
Okay.